Membro man ka sa mga manananggal. Unsa jud ay dahil hinungdan gyud ay.
Patay mga tao gud. Nya akong pamilya gipamatay pud og mga wakwak. Gusto ko manimalos sa kuan ba nga aswang. Okay.
Diyos.
Mas mapabuti po yung ano niya doon, kalagayan niya doon sa barangay, no.
Hmm, kuha lang namin sa kuan, barangay.
Mas ma kasi may bibigay talaga yung gusto niya. Saka ano, mas maalagaan sa doon mga tol. Kaya kay
Laban lang sa buhay, laban lang.
Salamat sa inyo ayo.
part ra man sa kuan god.
Salamat.
Diba, bro?
Ano? Hmm. Partner lang.
Ay, uh, alam natin mga tol kung ano yung walang pamilya mga tol.
Ay, naghihirap din kami. Maglala.
Yan mga tol, magandang uh, magandang hapon sa inyong lahat mga tol at magandang gabi po sa inyo lang sa mga solid supporter natin dyan.
Yan mga tol. Yun, no? Dito po tayo sa bahay mga tol, no? Yun! Dito po tayo sa bahay ni Night Ghost T V mga tol.
So ayan, alamin natin yung pangalan niya mga tol.
Yan, dito po.
Update namin sa inyo dahil meron pa tayong mission na ayan, nagpapalakas pa tayo mga tol kasi binuhos po natin lahat ng ano natin na lakas para masauli niya yung katawan niya.
Dito na po siya. So, nandito na. Tutulungin na natin ni Darrell. Ah, pagkatapos, tapos na po siya kumain mga tol. Ah, yung mga pagkain niya, hindi namin nilagyan ng asin. No?
Yung isa lang problema natin mga tol ay pasukan natin sa kanya yung bertod kasi desidido po siyang magbago mga tol.
Yun mga tol, oh, ayun po siya. Oh. Yan, oh.
Napag-usapan na po naman yan tol na gusto niya po talaga magbago, magbagong buhay at mamumuhay ng simple. Yun. Andito kami sa bahay ngayon, kasama natin Brother Dansky. Ayan, pasensya na mga tol kung medyo maingay kasi malapit lang po kami, ang yung bahay namin malapit lang po sa kalsada kaya yung naririnig natin dyan mga tol.
Push.
Ayan.
Yan, bako na, nagbako yan mga tol.
Ayan.
Oh.
May mga ano po dyan, oh. Ayan.
Nagkuhan sa kalsada, nagkuhan.
Ayan, mga bako dyan. Ayan, oh. Kaya, ito. Ano, kata katapos lang niya kumain mga tol. Pero, ayan.
Oo, oo. Tapos lang kumain.
Hindi lang namin pinakita mga tol, no. Yung, pa, oh, hindi, hindi po namin yan, yung nagluto kami ng ulam, hindi po namin yan sinamahan ng asin yung ulam niya.
Wala na asin na, wala na mo yung asin niyang ano.
Yan. Yung, ano,
Yan, ito na po siya mga idol.
pagkain niya, pinakain namin sa kanya, hindi, hindi namin sin, hindi, hindi namin sinamahan ng asin mga tol kasi hindi pa tol, talaga totally siya na normal na tao. Dahil po hindi pa namin napasuka yung bertod sa kanya. Kaya hindi muna namin siya pinakain ng asin, no, para hindi siya magiging, hindi siya manghina, hindi siya masasaktan. Kaya ito mga tol, para uh, uh, malinawan kayo, ito na po yung update sa nahuli po namin manananggal o tinulungan po namin. Yan po siya. Yan po. Yan kaibigan. Lang. Ayos, ayos ka din kaibigan. Okay, okay.
Okay na po yung kalagayan niya mga idol.
Okay lang daw siya mga idol. So, pasensya na po, no, medyo maingay po yung ano.
Tapos na.
Maingay po yung dito mga tol, medyo maingay po dito kasi ano mga tol na
Siya mga idol.
Na malapit lang talaga sa ano, highway kaya medyo maingay dito. So ngayon mga tol, una nating uh, aalamin para malalaman niyo po, po ninyo yung kung ano yung pangalan niya. So kaibigan, unsa unsa jud imong tinuod nga pangalan gyud?
Pangalan nako
Oh, pangalan nimo.
Rido.
Predo. Predo bro. So yun.
Mm, Prido, Prido po yung pangalan niya mga idol.
Yun mga idol, Predo po yung pangalan niya. So nganong na kuan man ka na naisa na ingana man kay imong kinabuhi nimo, nganong naabot man ka sa ingana nga sitwasyon nga nahimo kag mapatay na kag tao nga na membro man ka sa mga manananggal? Unsa jud ay dahil hinungdan gyud ay?
Patay mga tao gud. Nya akong pamilya gipamatay pud og mga wakwak.
Ba,
Gusto ko manimalos sa kuan ba nga aswang. Okay. Panimalos nako ina padakpan ko nila tapos ila akong gihimo ko parehas nila. Dito na wala na ako kasabot sa akong kaugalingon.
ma,
Gusto na akong mopatay tao, gusto na akong kaog dugo. Gusto ba?
dugo mag-ali mag-alingasa mo nga dili mo makailabot ug dili mo maka kuan makakaog makakuan og dugo, makasuyop mga lamang loob, di mag-alingasa mo na murag dili mo mahimutang.
Oh, tama.
Mm.
So yun mga idol no, ano, pinatay yung pamilya niya.
Mga idol.
So wala na pala tong uwian, brother. Wala na tong uwian na pamilya.
Mm. Siguro.
Kasi pinatay daw yung pamilya niya. Tapos mga tol, yun, gumanti daw siya. Kaya kasi pinatay yung pamilya na ng mga membro ng mga aswang. Kaya gumanti siya. Hanggang sa pagganti niya, nahuli siya. At saka ginawa siya sa ano pa sa kung sa Bisaya pa pinatak gitakdan siya.
Ginawa siya ng Ay, magitaktan.
O gipatakdan eh kani kuan siya kanang oh no, gipatakdan siya para ma-membro sila o maging isa ka ding aswang. So yun mga tol, kasama ang palad no, nahuli daw siya at saka ayun, ginawa din siyang katulad nila. Kaya ayun, pumapatay na siya ng tao. Saka sa oh ano, parang hindi daw siya ma ano mga tol, parang hindi siya mapakali kung hindi siya maka uh, ano ng dugo, hindi siya makasipsip ng dugo at saka hindi siya makakain ng laman ng loob ng tao.
Mm.
Kaya <clears throat> yun mga tol no, ayan itong problema niya mga tol, kasi gustong gusto niyang mag gumanti pero ayun, uh, napasama pa siya sa pagiging manananggal o pagiging aswang. So karon desidido mi na brother, kay nagstorya namin kanina mga tol, nag- nag-usap kami. Uh, ibigay namin to siya sa barangay kasi mas maalagaan siya doon. So protektado din siya.
Mm.
At saka doon brother, maibibigay yung anong yung kanya.
Mm, may bigay talaga yun.
Um, may mga D S W D doon matutulong sa kanya.
Mm.
So kaibigan, kay di mo hindi, hindi siya nakaintindi ng Tagalog mga tol, kaya paintindi natin sa kanya tol ng Bisaya yung sinabi natin sa inyo.
Mm.
Kaibigan, namin na pagsabutan ni Brother Dansky, Brother Dansky na Kanang sa kanang ihatag ka namo sa barangay ba para mas ma-okay mong kinabuhi o mas maano ka, mas ma kuan ka na dito, ma oh, malagaan ka ba?
Hmm. Alagaan
Na
Hmm, kaya ko kuya, gusto lang ko diri lang ya.
ha?
Gusto lang ko diri.
Di mas kan mong kagod matagaan ka na lang kung kaon dito ba kay dire walang wala po ko niya.
Dito,
sa
Sa imong inyo bro.
dito lang matilaw dito ah.
wala mo ay wala wala ko daghan pud mi dito. Naglisod po gani mi dito mga konsumo namo.
Hmm.
Lagi siya.
Luoy kuya. Luoy mo sa kuha.
Kana lang po lagi ko.
Ayaw mo ito
Kay namon ko na one record wala na nako gi-update ba.
Ko sa inyo kay luwas ko ninyo kung inyo akong maluwas kay inyo akong matabangan.
Hmm? O ang tabangan namo nga makuan ka, mabag-o ka. Mabag mabag-o ka ba? Kay kuan man gud gud walang wala pod niya.
Wala wala ko mga idol.
Hmm. <clears throat> Namo ko na luwas dire kato bitong babae bro, katong na katong na kuan na to nadakpan ngay katong yung naligtas naman mga tol yung babae.
Hmm, mga babae. Hmm. Hmm, naligtas na to. Nahapon to dire.
Di, kasi na pag ano naman ni brother na eh, ano sa barangay, i-surrender sa barangay. Kasi mas malalaman ka agad tol kung nasa barangay. Pero ito wala lang siyang pamilya kasi. Dalawang isip tayo mga tol kasi wala tayong trabaho. Ito lang po yung pag-explore lang po yung hanap buhay natin noon. Ya.
Idol. Hindi, hindi rin pwede sa amin mga idol.
Ano?
Kasi problema din kami doon mga idol. Doon pa si Manuel.
Uh, tapos napaiyak siya mga tol kasi akala niya tulong namin tapos ibigay siya.
Oo.
Hindi, hindi, hindi kasi niya ano, hindi pa kasi niya naintindihan mga tol kung mas mapabuti po yung ano niya doon, kalagayan niya doon sa barangay, no.
Kuhan mi kanina ni Night Ghost. Hmm, kuhan lang namo sa kuhan, barangay.
Mas ma kasi may bibigay talaga yung gusto niya. Saka ano, mas maalagaan siya doon mga tol kaysa dito sa amin. Kasi la brother, hindi din siya ano mga tol, la,
Wala po mi kuhan dito bro. Nang si Manuel dito, kuhan po.
ayan mga tol.
Nagkalisod di mi karon. Mga idol. Di kaayo.
Hilak na siya bro.
Hindi na kayo.
Pait na
Kaon mo ni bro.
huh? Amba, ambagan lang sa to sa karon bro.
Di mo ko dito matabangan sa barangay. Barangay ko niyo yatag ba? Kuha na po kong balik nila.
Di mo ka may labtan dito gud kay kuan protektado mo kay ng barangay namo na mga mm, tanod dia.
Hmm. Safety man ka.
Ngana din barangay sa sauna lagi kay ay wala mo sauna. Dugay na mo ko dira sa mo dira po sa Aswang.
Oh, oh kailangan jud na mo unya nga kuan uh, Makuan ka niya. Ma unyang gabi ma-orasyon orasyon mo ni brother kung makuan na ma-okay mi. Kay napa may kuan nun uh, mga gabay na mo kailangan para mo nga kumpletohon para may pagawa sa tong bertod nimo manormal ka nga tao no. Sige lang kay mo kuan ra ni brother og nang kuan. Uh, kuan sa mo ha kay si Dido mi ka nga di mo jud ka gusto sa barangay kay kuan wala lang tay pili ay.
Unsa ka?
<laughs> Ano pa rin?
Hmm.
Oh, yan.
Mm.
Kasi ano ako eh kung anong ulam, yun lang talaga yung kinakain ko talaga.
So, pagkaamos.
Ayan, hindi po ako nagpapaubos ng ganyan mga tol, yung ano, ganyan noodles.
Gihamos. Gihamos sa kumuha
Yung ano, parang bawal to sa kanya. No.
Hindi ko alam.
Ma, ano kaya, wala ba yan? Maarat, ano kaya ni?
Hmm.
Kaya yun mga tol, no. Ambagan lang siguro kami ni brother para sa kanya.
Ambag lang siguro. Kung na ako'y sobra, ambag, ambag siguro ko.
Pag ano to ni bro, ma unsa ni, ma saks, ma okay taon niya, ma paluwa na tong bertod.
Hmm.
Pasukan natin yung bertod mamaya. Ano tayo papa ano, papagupit natin to.
Hmm.
Wala na kasing ano to. Ah, ito yung ligo-ligo. Hindi na bro, takot sa tubig.
Hmm.
Ayan mga tol. Ayan o. Ayan yung ano, ano mga tol. Ayan yung tanggapin yung ano natin.
Hindi po siya papayag mga tol no, na kuwan.
Yung yung napag-usapan namin ni brother na ibigay sa, sa barangay kasi mas papabuti yung ano niya doon.
Hindi sa barangay.
Yung buhay niya doon mga tol.
Dito lang daw siya. Baka paano daw siya doon.
Pero hindi siya pumayag kasi ang akala niya tulungan namin siya mga tol na ano
Mga tol, hindi na. Yun lang mga tol, kung may sobra ko tol.
ah, ah, ah,
Mga kuwan niya mga pasuka.
ang akala niya yung tulong natin ay tulong talaga habang buhay.
Masuka niya ang kuwan. Kumpletuhon pag namo ang mga kuwan mga tol.
Ah, kung ayaw mong umalis dito, gi, dito ka.
Okay, ambag, ambag lang og kuwan bro.
Oh.
Ako sobra dito sa kuwan.
Um,
Balay.
di, ganyan tayo mga tol. Alam ko yung walang pamilya mga tol. Wala, wala dito siya malapitan. Kaya gagawin natin lahat mga tol. No? Ayan, nandito din si brother na ano, uh, ano hindi tayo papabayaan. Uh, hindi kayo papabayaan ni ano,
Hmm.
ni brother Danski, hindi ka papabayaan.
Malungkot po siya mga idol.
Dito kami, guide sa'yo. Uh, yan mga tol. Dito, hanggang dito na itong update na to. Abangan nyo mamaya mga tol, no? Kasi
Ano tol, abangan niyo po, mga mamaya mga tol, no?
mamaya, ano muna kami mga tol, uh,
Kasi kung kinukumpleto. Kinukumpleto lang po namin yung ano namin, no?
tatawagin muna namin yung gabay namin.
Yung mga gabay.
Uh, kasi hindi talaga pwede bitaw ka ng bitaw ng orasyon mga tol kung hindi mo matawag yung gabay mo.
Kasi nagamit po. Kasi, no? So, hanggang dito lang po mga tol. Update lang po ito mamaya mga idol, no?
Uh, napaka-importante po yan, lalo na po sa mga may mga ano talaga, may mga karunungan, no.
Uh, na babalik yung gabay namin mamaya. Mapasukan natin to siya at matulungan man lang natin.
Ayan, alam niyo po kung ano mga tol.
Sige, sige, sige. Eh, kahit dyan lang.
Uh, Pedro yung pangalan niya mga tol.
Tutulungan natin mga idol.
Ayan.
Uh, nakikiusap siya na huwag daw siyang ibigay doon kasi gusto niyang gusto niyang ma
Uh, nandito naman tayo kahit uh, nagkalisod na ta. Eh, tabang lagi hapon ta mga idol. Uh, bahala na. Um, tulungan, tul magtulungan lang po tayo mga idol.
gusto niya suma so so ayun, dito ka sa amin. Dito ka sa amin, lagaan ka na, lagaan kita ng kasi ano
Dito lang po mga idol, no? Dito lang. Nadalaw naman ako palagi dito. Mga,
dito lang tong video mga ay ano, kaya maingay mga tol kasi malapit na tayo sa ano, malapit na
uh, mga tol, dito po. Batayan lang po to. Idol, no? Uh,
malapit na kami sa ano, malapit na kami sa ano. Eh, kaya kay
sige, okay na na. Laban lang sa buhay, laban lang.
Salamat sa inyo, ayo.
part ra magana sa kuan god.
Salamat.
Na bro.
Ano? Hmm.
Eh, alam natin mga tol kung ano yung walang pamilya mga tol.
Bakit na? Kaya, naghihirap din kami. Maglala. Sige mga tol. Uh, mga mamaya, mamaya mga idol.
Uh, kira kira kira.
Uh, tol.
Aba dagot kay narami dream guide mi si mo.
Ingat po, ingat ka.
Dili ka na mapasagdan, hindi ka namin pababayaan. Ano.
So, mga tol, dito lang po mga tol.
Uh, ayun na, paiyak na tayo mga tol kasi meron din tayong ano eh, puso kaya
No? Mamaya, uh, baka babalik yung buhay namin. Uh, maipasukan namin itong kanyang bertod, no?
ano.
Mga idol, God bless po, God bless.
Ihilak na gud kay oh, mapaiyak tayo mga tol.
Yun.
Oh, abangan na mamaya tol, maging sana maging successful yung gagawin namin na pagluwa ng beto niya.
God bless po sa ating lahat.
God bless niyo tol, mahal na mahal ko po kayo. Uh, pag-share ng video and also uh, subscribe my channel, Night Ghost T V.